Sorry ta dito. Sorry ta.
Pagkatugnan kini sa alauna sa hapon hangtod alas tres sa hapon. Kini seminar ang kini og walo walo ka Domingo. Ang susama nga si L C ato panghimuon sa Daang Lungsod Chapel. Karong umaabot nga September seven, twenty twenty-five, kini tunga sa adlaw pagahimuon. Dinihan sa Espiritu Santo ug pag pagpangama sa mahal nga Birhen Maria. Kami manghinaot sa mga itungdan o sa dong dingding ug mga pagpakabana nga naminaw karon sa pagsulti sa ubang magtiayon kabahin sa Christian Life Program.
Yan, pasyal muna tayo dito mga idol.
Dalaygon ang Ginoo, maninabuhon
Yan, nasa kwartel po tayo ng Oslob.
Martir.
Yan, ganda. Napakaganda ang mga tanawin dito.
Pahibalo, ang
Marami itong,
sa
maraming isda dito mga idol.
Life Program.
Kasi hindi to ginagalaw ng mga tao.
Sa tanang kapatid sama sa Yuda,
Yan. Yan oh. Yan. Dami talaga oh.
dalaga nga or asawa nga kapikas ato sa layong dapit nagtrabaho magasugdan karong umalabot
Yan oh. Yan. Oh, dami. Kita natin mga idol kasi napaka ano, kalmado ang dagat ngayon.
sa alauna ang takna sa hapon.
Yan.
Kapilya Santo Rosario Manghinaot kami sa inyong kinasingkasing nga pagtubag.
Yan oh.
Daghang salamat kaninyong Oslob Chapter.
Ang dami oh. Malaki. Yun. Kung mayroong anong pain tayo mga idol siguro dadami, lalong dadami.
Misa pasalamat sa adlaw katawhan ni Samantha Kayon alang sa mga kalag ni Dioscoro Joseph Junior ug sa tanang kalag sa purgatorio na Samantha ug Ganan Marcelina Kayon.
Ano. Yan.
Misa pasalamat sa Diyos sa kapistahan ni Senyor San Roque ug sa mga grasya nga apnan.
Lawas o sa kabiskay sa panglawas sa mga
Ayan, dami. Hinay, hinay, kay dangog. Hinay, ari di lagi. Ari.
Agosto twenty-four, dos mil twenty-five.
Kasi nagdagpan kay ay ay pag kuan kay.
Karon sulod sa tuig.
Da.
Oh, daghan oh. Kasi nagdagpan, mga uno lagpan.
Ang
Ari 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 kay dangog ya.
Da.
mao ang dalan
Tikwan.
Ari lagi.
sa krus.
Nice daughter.
Dapit kita sa pagsunod
Kasi hmm.
Oh.
kaniya diha sa iyang kamasinugtanon, sa iyang gugma nga
Kasi nagdagpan. Nagay saron man, nagay saron.
Nice down na.
misakripisyo gikan
May palata.
Dagang isda.
iyang kaugalingon.
To ni isda dako.
Dalan kini nga dili mahimong lakton nga magtinunsa
Hmm?
Duha ka buok na isda.
Hmm.
kini diha sa pakighiusa kang
Ito na pa'y gamay.
Dagko kayo.
ug sa iyang lawas
Mahulog ka to, dagana.
Hmm.
ang simbahan.
Huh?
Dako ah. Ito na gamay.
Dalan
Dagko na kayo mga gisaw.
relasyon kaniya dili sa mga balaod lamang.
Basta sa bangsa, napa di palata.
Hmm?
Sa personal nga sayod mahitungod kaniya
Kapal.
Nakita ka?
kaysa pag-ila
Pamanaog ko.
Ayaw.
kaniya. Hain may atong pilion,
Awa, dagana.
Hmm.
kahibalo
Nani na. Naog ko pa.
Nay, unay pan, mga unay lagpan.
Ato ko pa, ato ko mama.
relasyon.
Magilog na sila tanan.
Ang pag-ila kang Jesus manunuot ug manluluwas mudangat sa pagpasalamat ug sa kanako ngadto sa pagkatinun-an niya.
Hinay, hinay, kay dangog ya. Hinay. Gigi, layat. Jump. Oops.
Tapok na siya magdaghan. May itom dahil ng gisaw. Gisgis.
Hmm?
May itom dahil lisgis. Ah, yan kapay ya.
Ay, ang kapay.
Kabuk na dahil ito, matong
Oh, dito ay, ngayon mga gagmay. Napa ni lalo gana mga una, musaka una ila.
Maabot, maabot yun ay saminto na. Oo, oo.
Oh, basta mo nay mo paninga manguan.
No, angkas na, oh, angkas na saminto.
Ha?
No, angkas na saminto. <laughs> Oo.
Hmm.
Ah, nangitag na mo pilit is daplon.
Dumdum lagi na may mag ano god ano.
Na mangisa.
Tapok na sila eh. Oh, tapok na sila oh. Na.
Uy, dako kayo. Oh.
Hmm.
To, to. To, gauna. Oo.
Uy, danggit ma oh, tigkitong ba? Hindi kitong ato.
Gusto mo niya sila kay bago pa man linaw god.
Bago yung linaw.
Na ang nilinilig puti na nila dalo-dalo.
Oh, dako, oh, dako ay bert, oh, dako, oh, di, oh, <laughs> angkas na dako.
Kat-kat kat-kat.
Kaon na na nang ika.
Pero dako kayo.
Oo, oo. Oh, do ko bo.
Oh. <laughs> Yan, napakaganda mga idol, oh. Yan, ganda tingnan.
La mo daghan dito la.
Tuwa pa'y dako nito sa unahan, oh, to pa.
Uh.
Daghan kay dito.
To, dako kayong danggit ay.
Mo ganito. Takuha. Lo, nabali gud siya, nabali.
Dako as bulawis ma oh.
Ah, dakuha.
Oh. Tapok lagom bulawis nito.
Hmm.
To nang ako nang kita ang lawas ah.
No. Mm.
Puta.
Samin-samin, oh.
Papa.
Oh.
Kuha, oh. Niya di di ni dapit ang dagko, oh.
Dali. Dali na yan. Ah, wa ka kita mga isda ma, perting dagko ma.
Nasa to yung lawas ah.
Oh.
Na diri daghan oh, sus, dako ang bulawis panaa.
Go, go, go. No,
<laughs>
Ah.
no, no, no,
Pero
Pero dito na pwede panaon la sa.
no. Hingkaon, hingkaon sa kuno.
La, daghan ang isda.
no, wa ka kita ana na bulawis oh, dagko kayo.
To ah.
Asa bulawis ba?
To.
<laughs> Dagko kayo.
Lawis nga pagatpaton.
Kaya to.
Ha?
Dili man na bulawis, uy.
Pagatpaton.
Ano na?
Pagatpaton nga kanang kitong gagmay.
Mura man nagisaw.
La to.
Kitong lagi.
To na bulawis sa unahan
Hmm, gagmay.
Oh, naningaon no.
na. To.
Oh, no, no, tulo ka ba?
<laughs>
Gisunod, oh, nga og lumot.
Ay, una si bulawis sa ubos.
Dagko kayo.
Dili ka ng pagatpaton.
To, dagko kaya.
Pagatpaton. No.
Dagko ah, oo.
To. Di maila yang kolor.
Ate, dako kaya ate. To, dako kaya.
Kanag napay pan man, men mag
Ay, ay dili pa ay gisaw man pa.
Wala, dahil klaro ato.
Dili to, dito, to, dito.
Ate,
<laughs>
Bulawis.
nadara. Dako kaya ate.
Do, dili.
La, dako kila ata. To, galing niya.
Hmm.
To, galing niya.
Hmm.
To, dako, gisunod.
Oh, galitaw, oh. Linaw man god.
Linaw gyud.
Ig magbalod, asa na sila ig magbalod la.
Kita po na sila. Kita man po na sila nato god. Mao na sila palayo.
Galing niya.
Di mo dool na ma basta nay kuha nila lalog.
Oh, nay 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 pagkaon nga sopa.
Wala di kay pagkaon na bilin ma.
Kalag ang bakay.
Ay na di na dong.
To, oh, dagko oh. Mm.
To, murag mga shark.
Hmm.
Basta malupi ginang gagmay anas dagko.
Turo ata ma. Oo, tay pukor naman. <laughs>
Dili pwede managat diri oy.
Lo!
Di apa?
Ah.
Nakuha na to!
Hala nay gaduot oh.
Ala.
Hmm.
Nakuha na to! Nagkaduot na kita.
Lukso nga kuan to.
Dako panana nila.
Oh, ara mga idol, oh, oh,
Lais isda ah.
Awa, nag, naganaan, nagbali-bali sila, Lola.
sus, nagpikat-pikat.
To, katong gabali-bali mao na ito.
To, tara, kusog kay mo kuha.
Mm.
Ang upa na dito, nangalaya.
Oo.
Gawas ni sila, oh.
Ay, paingon pa mo, paingon din he, pay balong dala tagpan. Tapok lagi ana unta. Sa klawonay nila.
Oh, ayun. Ningaon mo sila.
Ah.
Tunay daghan dito, dito sila.
Hindi ta na nila kalanon.
Nakuha na ito, musay.
Nalingaw sa isda oh. Hala, danggit oh.
Pakita siya mo to.
Danggit bitaw dagko kayo. Hmm.
Tawa wala, gagmay kaya na mo.
Hala ka diha.
Atong dadon sa atong pag-ampo karon.
Yan, thank you for watching mga idol. Yan, bye-bye.